Hello mga minamahal. Hello! Good morning. Meron tayong gagawin. <laughs> Mag, eh, na ano. Meron tayong gagawin ngayon. <laughs> Meron akong ipapakita sa inyo. Yan oh, plastic to ano. Ito yun oh, buto ng buto ng avocado. Kakayurin natin yan mga minamahal. Ayan oh. May kayuran ako oh. Pag nagpuputo ako ng kamuting kahoy, bulanghoy, ito yung ginagamit ko. Ito gagamitin natin yan. Yan oh. Matalim yan. Alam nyo kung bakit ginaganyan ko itong buto ng avocado? Ibabad natin yan sa ano? Ibabad natin sa alcohol. Yan. Pwede rin yung hiwa-hiwain. Yan oh. Ganyan ang gagawin ko. Buto ng avocado yan. I, pagkatapos nito mga minamahal, ibabad nyo sa coconut oil. Yung coconut oil maganda. O kaya sa ano, sa alcohol. Rubbing alcohol. Yan. I gamot mga minamahal sa mga arthritis. Ibabad niyan, yung kinayod natin, ibabad natin yan mamaya. Ay may binili akong ano, virgin coconut oil. Mag, ma, ano, proven mga minamahal, proven na lagi ko nang ginagamit yan. Alam niyo naman, may katandaan na tayo. <laughs> Marami nang naramdaman sa mga kasukasuhan, di ba? Kaya nga, alam mo dati, ang mga laman ng bag ko, <laughs> ito oh, laman ng bag ko, mayroong kulon, may pabango. Alam mo kung ngayon ba, alam nyo ang laman mga minamahal? Omega. <laughs> Omega, minsan Efficascent oil, yan. Aminin na natin, may katandaan na tayo. Huwag na, huwag kang, huwag na tayong mag, mag mahiya-hiya sa ating edad, di ba? <laughs> Ganito lang ginagawa ko mga minamahal. Kasi magtaglamig na. Umpisa nagtaglamig dito, kaya nga pinaghandaan ko. Alam mo naman, pag taglamig na. Di ba mga minamahal?
Aray, nakayod pati kuko ko na nakayod tuloy. Ayan. Ito yung kasi ginagamit, ginawa ko to kasi ma, minsan gusto kong kakain ng puto na bulanghoy. Eh, putong bulanghoy ba? Kamuting kahoy. Ayan. Ito, kinakayo, ginawa ko talaga to doon sa planta. <laughs> Doon sa factory to gin, sa, sa factory ko to ginawa. Tinulungan tinulungan pa ako doon sa may contractor. <laughs> Pag pagbutas-butas nito, siya ang naggawa naggawa ng mga ano nito oh, pangbaluktot. Contractor kasi ang ano doon. Ito gawin niyo ha. Yung avocado, wag nung sayangin, wag nung i-ano. Malaking pakinabang ang buto ng avocado, mga minamahal, ha? Ay, atay. Wag paniwalaan nyo kasi na nasubukan ko na to mga minamahal. Pwede naman din hiwain yan. Hiwain nyo lang. Hiwa-hiwain ng maliit, maliliit. Tapos ibabad nyo sa mga alcohol o kaya sa mga langis. Tapos patubuan kayo ng pakpak. Ay, hindi. Pakpak talaga. <laughs> Diba mga minamahal? May natutunan naman kayo ha. Maganda ikayod kasi yung katas ng avocado kaagad maano, ma-absorb ng langis. Hindi yung hiwa-hiwain mo, di ba? Matagal pa yun ma masipsip ng ano, langis. Pumunta talaga akong palengke kanina, sinasadya ko talaga avocado. Ay, siyempre yung laman din, biniblender ko, ginagawa kong avocado shake. Avocado shake pala. Busog na ako. <laughs> Kaya ngayon, kinayod ko na ang buto. Masustansya na ang laman. Panggamot pa ng arthritis ang mga ano. Ay, giatay. Diba mga minamahal? Huwag niyong sayangin yung mga buto-buto niyo. Yung sa probinsya sa amin, ang lalaking buto ng paang kasi malalaki yung mga mga ano eh, malalaki ng mga avocado sa amin. Malalaki avocado dito, ang liliit. Tingnan mo yung buto, ang liliit din. Diba? Ganun lang.
Kaysa mag-inom-inom ka ng gamot, Diyos ko. Ma-overdose. Na-overdose na tayo ng gamot. Al- alam mo naman dito pag <clears throat> nagpa-check up ka, kahit sipon ubo lang, ang bigay ni sa, ang bigay ng doktor sa'yo ng gamot, grabe, ang dami. Ma- masabay-sabay mo yung pagkain ng gamot ng ganun, ng antibiotic pa. Sus, Ginoo. Mag ano na lang tayo, mag mag natural medicine tayo. <laughs> Natural medicine talaga. Yan na, malapit na matapos. Ay, maliit na at tapon ko na. Ngayon, eh, dami na, oh, di ba? Nakayod ko na ang aking buto ng avocado. Itak-tak. Sayag-sayangin. Tak-tak. Tuk, tuk, tuk. Di hugasan ko naman ito. Mapait ito eh. Hugasan ko yan mamaya. Ay! Huwag sayangin. Yan na guys, ha? Ito na yung ano natin, resulta sa kinayod natin ng buto ng avocado. Ngayon, dito ko ilagay sa ano, bote ng mineral water. Yan. <laughs> Yan guys. Kala nyo walang pakinabang ang buto ng papaya ay ano? Avocado. Mayroon! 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 <laughs> Ayan. Huwag sayangin. Simutin. Simutin. Ay, atay. Dito ako sa kama ko. Ngayon guys, ito na. Ito yung virgin oil ko. Ay, natulog ang oil. Coconut oil. Ayun. Yun oh. Yun guys, oh. Natutulog kasi siya. Kaya nga, yun oh. Yan na ang ano. Yan. Oh, oh, oh. <laughs> Giatay, malandi. Oh, oh, oh. Ganyan. Ibalik ko yung konti dito para, para dalhin ko doon sa ano. Dalhin ko, ilagay ko sa bag ko kasi medyo med, taglamig na talaga ngayon. Tapos, siyempre pag nandun ka sa planta, lalo na pag gabi ako, hindi natin aasahan na mayroon palang Darating na masakit-sakit ang ating mga yan na guys, oh. Yan. Oh, oh. <laughs> Yan guys, oh. Pagkatapos ng tatlong araw o dalawang araw, pwede na yan gamitin. Oh, mm, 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 ganon. Mm, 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 ganon. <laughs> Ah, mm, mm, mm. Okay, thank you for watching mga minamahal. Sana may natutunan kayo. Sana ano kayo. Gagayahin nyo. Yan oh. Bango. Bango yung coconut oil, virgin. Talagang virgin pa ako. Oh, diba, yara? <laughs> Okay, thank you for watching mga minamahal. Sana may natutunan kayo. Maraming salamat. God bless us all everyone. Bye-bye. <laughs> Dalawang, dalawang ano ko. <laughs>